Tara na, uwi na tayo dito.
Kunin mo yung ano.
Welcome to Rosman Beach Resort. Hello! Nandito na kami. Hindi na ako masyado nakapag-update kasi ang sakit ng tiyan ko tsaka pagod na pagod ako. Kaya natulog na lang ako sa biyahe. Tapos ngayon, six thirty na. Sisilipin lang namin yung mga biik. Kasi isa sa mga gusto kong alagaan ay biik. O kaya baboy. Mahilig ako sa mga farm animals. Hello! Ang cute! Morning po. Hello, ang cute. Hello, cute. Ang cute oh. Ang cute kasi oh. May mga anak siya.
Kamukha ni Peachy mo. <laughs> Tama mo si Peachy dyan.
Ang cute. Ayan, meron pa daw isa. Ayun oh. Papahinga siya. Hello, ang cute, may aso oh. This is here.
Asan?
Ayan, kasalukuyan tayo nandito sa bahay. Tapos may inaasikaso pa rin tayo. Ayan, kasi gagamitin ko yan mamaya sa meeting kasi may meeting nga ako ng ten. Tapos fina-finalize ko lang siya. Ang oras ngayon ay eight oh nine. Tapos siguro mamaya konting pahinga muna kasi natutuyot na rin yung utak ko. Yan lang, update lang. Tapos sila, namalengke sila. Tapos, uh, update ko na lang din yan mamaya. Tapos yung mga kasama ko, ayan, nakikita niya tulog din yung iba kasi pagod sa biyahe. Tsaka wala pa rin kaming tulog talaga na maayos. Hello people, time check. It's ten forty-one and katatapos lang nung aking agenda na pinaghandaan ko kahapon. And ito rin yung dahilan kung bakit ang aga ko umuwi kahapon kasi di ba may meeting nga ako ng four. Ito na yung outcome bale. So, how was it? Um, ewan ko, nasa gitna yung nararamdaman ko ngayon. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko kasi parang nag-practice ako. Nag-prepare ako ng sobrang daming kung ano-ano. Hindi naman sobrang dami, pero I've prepared. Ayan, proof. Nag-prepare naman ako. Meron lang talagang mga bagay na hindi natin inaasahan, ganon. Alam mo yun, lahat ng in-expect ko magiging problema, hindi yun yung naging problema. Internet connection, hindi. Malakas yung internet connections. Kahit papaano, pinahiram ako ni Kuya Peter ng headphones. Ayan, may nagamit ako kahit naiwan ko yung headphones na talagang gagamitin ko. Siguro yung mga hindi ko inaasahan, yung mga burst ng emotion, burst ng ano, ewan ko ba, adrenaline ba? Parang ganun. Kasi parang nag-iiba. Kaya talaga mahalaga nagpa-practice eh, kasi parang nag-iiba yung pwedeng kalabasan. Kaya ngayon ang ginagawa ko, nagliligpit lang ako ng mga ginamit ko. And cross fingers, we're hoping for the best, diba? Kahit papaano.
Sana, um, makuha natin yung gusto nating outcome or feedback. Although kanina, after nung, um, paano ko ba sabihin, interview ba siya? Parang ganun. But siguro after nun, maganda naman yung sinabi, okay naman yung mga binanggit. Wala, um, meron lang mga kailangan i-improve. Siyempre, hindi naman tayo perfecto. Ayun lang. And ayun, napansin din na I'm yun, prepared daw. It's a good thing. Pero ayun, magliligpit na tayo. And gusto ko rin i-check tong gamit ko kasi di ko sure ano nangyari. Kasi finally, kahit papaano, tapos na siya. Siguro yun yung isa sa mga bagay na makakapagpahinga ng maluwag sa akin. Tapos na siya. Na we're done. Tapos na ang dago. Kasi isa rin to sa iniisip ko kaya hindi ako masyadong, alam mo yun, makapag-liwaliw dito. Kasi yun nga, di ba, may gagawin pa ako. Check natin. Kasi ito ay humampas pa ganyan. Bumaba ang screen, nakakatawa. Pero sana walang masamang nangyari kasi ang mahal magpagawa ng laptop. Yun lang. The latest update as of now. Hello people! So, time check, one thirty na. Simula nung umupo ako dito nung eleven, di na ako tumayo. Tinapos ko yung mga kaya kong tapusin. Di ko pa natapos lahat, pero luckily, medyo nasa forty percent na ako out of one hundred. Tapos balak kong itigil muna kasi enough naman na yon para ngayong umaga. Siguro dapat nang sulitin tong pagpunta sa Batangas. one thirty na, bali mga two, lilipat na rin ata kami dun sa resort. Ayan, nag-e-empake na kasi mag-check-in ng two P M. Ayan sila. Hello! Andito na kami sa Terraza de Sucol. Ang ganda dito. Lalo na yung view. Ito siya. Pero maglalagay din naman ako ng front view. Share ko lang yung microphone ko. Nawala na yung foam. Ayan, kaya parang medyo mag-iiba yung quality ng boses ko tuloy. Ito yung itsura niya. Ayan. Wow. Tapos dun sa other side, andun yung swimming pool. Tapos ito, dito kayo mag-i-stay. Ayan. Kasi dito yung mga group. Kapag grupo kayo, marami kayo. Tapos doon kapag cottage-cottage lang. Tsaka kapag day tour. Tapos ayan lang yung view. Tapos meron din silang ino-offer dito na trekking kapag gusto nyo. Tapos malapit na rin siya sa beach. Yun nga lang, kailangan may kasama kayo. Ang theme song natin ngayon ay... Ay, hindi pala. Mga copyright pag kumanta. Kung nakikita nyo, magpa-pack up kami.
Ganito ang usual routine ng <laughs> pamilya namin. Ayan, magpa-pack up kasi magbabago ng ano, check-inan. Kasi hindi, basta, basta may something dun sa ano. Parang medyo mainit. <laughs>
Parusa!
Ano yung exercise?
Pinaparusahan na tayo.
Eh, uy! Mamaya ka na mag-video.
Ha?
Wait lang. Buhatin mo si P G. Nahubad na ako. Tignan. Isang botones na lang to.
Wait lang.
Sa botones talaga. Swimming na swimming na.
Hello. Oh, baby kalma. Bayaw, last na.
Babae dito ng kwartong aircon.
Life update. Nakita ko na yung room ng ano, ng microphone.
Dahil si Baby Lara niya.
Nasa bulsa ko lang pala.
Dahil si Baby Lara.
By the way, ano, papunta na kami sa dagat. Nandito na kami sa pangalawang resort or beach. Nasusubukan namin kung papasok na ba or saswak na ba sa kanilang panlasa. Come to Rosman Beach Resort. Wala tayong microphone, pero pagpasok niyo sa entrance, yung swimming pool nila na may slide yung unang sasalubong sa inyo. Tapos kapag dinire-diretso nyo yung area na yan, nandyan yung beach nila. Ito yung nabook. Hindi nabook pala. Yung binook nila. Cottage number four. Tapos pagpasok nyo, apat na twin size bed. Twin size bed. Tapos meron na rin siyang comfort room. Dalawa. Tapos air condition. Yan. Guess what? Para sa pangatlong pagkakataon, lilipat po tayo ng matitirahan. Bale, not once, not twice, pero thrice. Lilipat na naman tayo.
Ayun, may lamesa rin naman eh, oh. May bangko. Wait lang, diyan ka lang.
Hindi, ano pa lang ako, mal- malawak naman.
Hindi nang good. Ako nga din lagyan mo, pero dump lang ako kasi yung makeup ko eh.
Ano yan? Tawag.
Wala nang microphone, pero time check, seven A M na. Tapos kami ay magbabangka papunta sa White Sand Beach. Yun lang yung update. Hi. Namimili na ng bangka.
Two, four, six, seven. Tatay. Tay, ikaw sa amin ka. Sa amin.
May orange. Ayun, may orange. Ay, maliit lang pala yung orange.
Ay, ito pala sa'yo, ate.
Safety first. Ang bait ni Kuya kasi yung mga gusto namin kulay ng life jacket yung binigay niya sa amin. Very accommodating, five stars. Sasakay na.
Dumaan sa mababa, oh.
Sige, kinakabahan ako.
Sige, pilit mo.
Mag-hi kayo.
Ayan, umaangat.
Bye.
Smile!
Paalam. Diyan sa harapan.
Kaya nga, si Kuya sa harap tabi sila ni Kuya. Ay, naku.
Ah, dito yung driver.
Saan ba yung harap?
Ay! Ito po yung harap.
Ah.
Ah.
Kuya, saan ka?
Ah.
Ah, so harapan ka, Hans.
Ah, oo, okay na. Upo ka na dito.
Doon, doon ka mag-ano.
Sa harapan ka, Hans, yan. Oh.
Ah, dalawa po dito sa isang upuan.
Ay, hilo na ako. Mga O A. Akala ko nakalayas.
Saya naman nito. Ulante. Uy, buti pa kayo may hawakan.
Ay, na, nasa harap si tatay.
Buti pa kayo. Hi, vlog! Ate Jen, baka mahulog ka.
Aalis na kami. Aalis na kami.
Upo natin. Kuya, may motor ba to? O magsasag... Oo, mababaw pa. Tapos pagbaba mo na, lumubog ka na bigla.
Ito pa yung mga kasama namin. Ayan.
Walang nagbibideo sa kanila. Videoan nyo naman sila.
Binibidyoan ko sila. Saya nyo dyan ah. Binibilisan na yung biyahe. Kasi malilate na kami. Ayan, sama-sama kami tatlong bangka.
Ate, napalutang.
<laughs> Nadaanan na namin yung Ligpo Island.
Alam, ganda ng water, oh. Color green na.
Tapos, nasa biyahe pa rin kami.
Basta Palawan na tayo.
Ayan. Kapag tumingin naman kayo dito sa kaliwa, hindi ko na alam kung ano yan. Tapos malinaw ng sobra yung tubig, grabe. Very ano, wala, very ano lang. Andito na kami.
Chito.
Habulin mo yung ano, habulin mo yung... Ayan.
Go, Ate Jem.
Kumay kayo, kaway kayo.
Putik.
Grabe, sobrang linaw ng tubig, oh. Grabe, ang ganda.
Ayun. Hoy, tara, doon tayo.
Huwag nga daw maingay. Bale, susulitin na namin yung beach. Kasi three hour, three hours, three hours lang yung bigay dito. Yun lang. Bilang risk taker tayo, magpa magva-vlog tayo kahit walang waterproof case yung phone at kahit puro sea urchin.
Si Urchin doon. Ah, malalim.
Ito yung itsura niya, bale. Ayan. Tapos, suggested na kapag magsiswimming kayo, maganda may life vest. Kasi, hindi naman swimming, pero kung lulubog kayo sa, ano, dito, maganda may life vest kasi, uh, delikado kapag maapak-apak lang kayo. Pwede kayong matusok ng mga sea urchin, lalo pa madami. Tapos, kapag naka-life vest pa kayo, makakapunta kayo sa mas malalim. Tsaka, maganda rin may goggles kayo kasi maganda sobra yung mga corals. Tapos may mga isda rin. Aalis na kami para pumunta sa second destination. Dun sa may isla na daw.
Ka main point ng ano.
Halo-halo niya kasi
Haluin nyo na habang di pa umaandar.
tingin ng, tingin ng masayang masaya sa halo-halo.
Carl. Pawis ba yan?
<laughs>
O- Bakit nabigla ka na praning sa dagat?
Yan, dyan tayo pupunta. Sa isla na yan. Eto.
Mali pala guys. Parang hindi pala kami dito. Dito pala. <laughs> Ayan. Tingin kami ng corals and fishes.
Hoy! Ginawa niyo basahan yung damit ko!
Ay, sorry.
Video ko ba?
Yung itsura niya.
Hari, wag mo ko itulak!
Ang ganda, oh, crystal clear yung tubig.
Puro kayo tara, tara, hindi kayo bumababa.
Ay, hindi ko kasi maano yung sarili ko eh. Mapagkasya.
Saan ba yung kawayan?
Asa na naman si Chen?
Andun, no, nasa kabilang bangka.
Ni Muruami.
Nakabalik na kami. Bale, ano, around, ano siya, nasa parang four to five hours din.
Andun sila layo nila.
Parang ganon.
Sino bang nagsabi na kailangan?
Hindi na ako magchichinelas.
Huwag muna tayong umuwi.
Uwi na kami.
Bubo.
Come to Rosman Beach Resort.